Ang pinakanakakatakot na katotohanan sa buong kasaysayan ng sangkatauhan ay hindi pa nangyayari, pero malapit na. Sa loob ng susunod na ilang minuto, malalaman mo ang detalye ng isang pangyayaring magbabago sa lahat ng buhay sa mundo. Isang pagbabalik na magiging pinakamakapangyarihan at nakakatakot na sandali sa buong universo. Hindi ito simpleng relihiyosong pangarap, kundi literal na katotohanan na nakatala sa mga propesiya na eksaktong natutupad sa kasalukuyan. Isa-isang natutupad ang mga tanda. Ang mundo ay unti-unting nagiging mas marahas, mas makasarili, at mas tumutuligsa sa Diyos. Ang mga bansa ay nagsasama-sama laban sa Israel, eksaktong tulad ng sinabi sa Ezekiel 38. Ang teknolohiya ay umaabot sa puntong posible nang makita ng buong mundo ang isang pangyayari ng sabay-sabay. Tulad ng sinabi sa Revelation 1:7, lahat ng puzzle pieces ay nasa lugar na. Pero ang karamihan sa mga tao ay hindi naiintindihan kung ano ang talagang mangyayari kapag bumalik si Hesukristo. Hindi ito magiging tahimik na pagdating na makikita lang ng mga relihiyoso. Hindi ito magiging espiritual na karanasan na mangyayari sa loob lang ng mga puso ng mga tao. Ang ikalawang pagdating ay magiging pinakamalaking physical event sa kasaysayan ng mundo. Isipin mo ang pinakamakapangyarihang eksplosyon na nakita mo sa mga pelikula. Isipin ang pinakakinang-kinang na liwanag na naranasan mo. Isipin ang pinakamatibay na military force na kilala mo. Lahat ng iyan ay maging parang kandila lang sa harap ng apoy kapag si Jesus Christ ay bumalik sa mundo bilang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon. At ang nakakatakot dito, ang mga taong hindi handa, kasama ang mga pinuno ng mundo, ay hindi lamang matatakot. Sila ay literal na makikipaglaban sa Kanya. Paano mo makakaya ang isang digmaan laban sa Diyos mismo? Ang sagot na iyon ay magbabago sa inyong pananaw sa kung gaano kaimportante ang inyong desisyon ngayon. Ang Mount of Olives sa Jerusalem, isang lugar na mukhang normal na bundok sa mga turista ngayon. Pero dito magaganap ang pinakadramatic na geological event sa kasaysayan ng mundo. Kapag ang mga paa ni Jesus ay tumapak dito, ang bundok ay bibitak sa gitna, gagawa ng malaking lambak na magsisilbing daan ng pagtakas. Hindi ito metaphor, ito ay literal na pag-reshape sa geography ng mundo. Pero bago pa man marating ni Jesus ang Mount of Olives, makikita na siya ng buong mundo habang bumababa mula sa langit. Nakakabungong puting kabayo, mata na parang apoy, damit na basa sa dugo, at isang matalas na espada na lumalabas sa kanyang bibig. Hindi ito ang gentle na Jesus na nakita natin sa mga Christmas cards. Ito ang Jesus bilang divine warrior, handang tapusin ang lahat ng kasamaan sa mundo. Sa eksaktong panahong ito ay nagaganap ang Battle of Armageddon sa Israel. Lahat ng mga bansa ng mundo ay nagsama-sama para patayin ang lahat ng mga Hudyo.
Mukhang wala ng pag-asa. Ang mga Israelites ay nasa pinakamalaking genocide attempt sa kanilang kasaysayan. Ang mga nuclear weapons ay nakatutok sa Jerusalem, ang mga tanks ay nakapalibot, ang mga fighter jets ay handang maglunsad ng final attack. Pero hindi alam ng mga leaders ng mundo na sila ay nasa pinakamaling lugar sa pinakamaling oras. Hindi nila alam na ang kanilang perfect timing para sa genocide ay exactly ang timing ni God para sa kanyang intervention. Ang kanilang pinakamalakas na military strategy ay magiging kanilang pinakamalaking mistake. At sa pinaka-critical na momento, sa sandaling mukhang matatalo na ang Israel, biglang mag-iiba ang lahat. Ang langit ay bubukas hindi tulad ng pagbubukas ng door, kundi tulad ng pagkalagas ng ceiling sa isang malaking building. At makikita ng lahat, soldiers, generals, presidents, civilians, ang isang sight na magpapatakbo sa kanila sa takot. Pero hindi na nila matatakasan ang susunod na mangyayari. Ang reactions ng mga tao sa buong mundo sa sandaling makita nila si Jesus ay hindi magiging worship, magiging pure terror. Ang Revelation 6:15-16 ay nagsasabi na ang mga hari ng lupa, ang mga mayayaman, ang mga general, lahat ng tao ay magtatago sa mga kuweba at sa mga bato ng mga bundok at sasabihin sa mga bundok, "Bumagsak kayo sa amin at itago ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono at sa galit ng kordero." Bakit ganito ang reaksyon nila? Kasi alam nilang walang excuse, walang explanation, walang legal na paraan para makalusot sa ginawa nila. Ang lahat ng mga denial nila tungkol sa Diyos, lahat ng mga persecution nila sa mga Kristiyano, lahat ng mga masasamang gawa nila, lahat ay exposed na sa harap ng anak ng Diyos. Hindi na pwedeng magpretend na walang Diyos kapag nakikita mo na siya sa harap mo. Pero ang pinakanapakababaliw na reaction ay hindi ang takot ng mga civilians. Ito ay ang desisyon ng mga world leaders na makipaglaban sa kanya. Isipin mo yan, nakikita na nila ang Diyos mismo, nakikita na nila ang supernatural power niya. Pero sa halip na sumuko, ang gagawin nila ay immobilize ang lahat ng kanilang armies para makipagdigmaan sa kanya. Ang beast, Antichrist, at ang false prophet ay maglalabas ng final directive sa lahat ng mga bansa. All forces, attack the rider on the white horse. Hindi joke ito. Ang pinaka-advanced na military sa mundo, ang pinaka-sophisticated na weapons, ang pinaka-trained na soldiers ay lahat magtutulungan para makipaglaban sa Jesus Christ. Parang mga langgam na nagpaplano na makipagdigmaan sa isang tao. Ang ginagawa nilang ito ay nagpapakita ng extent ng human pride at rebellion laban sa Diyos. Hindi sapat ang makita ang katotohanan para magbago ang puso ng tao. Hindi sapat ang makita ang miracles para magkaroon ng faith. Kailangan ng supernatural na intervention ng Holy Spirit para magkaroon ng saving faith. At sa mga taong ito, wala na silang chance para sa salvation kasi final na ang kanilang desisyon. Ang pinakamahabang digmaan sa kasaysayan ng mundo ay tumatagal ng mga taon.
Ang World War II ay tumagal ng 6 na taon, ang Vietnam War ay tumagal ng 20 taon, pero ang battle sa Armageddon laban kay Jesus Christ ay tapos na sa loob ng ilang segundo lang. Hindi ito dahil sa bullets o missiles. Isang salita lang mula sa bibig ni Jesus ay sapat na para patayin ang lahat ng mga kalaban. Ang Revelation 19:21 ay nagsasabi, "At ang natitira ay pinatay ng espada ng nakakabayong puti na lumalabas sa kanyang bibig." Hindi physical na espada ito. Ito ang salita ng Diyos na may infinite power. Ang parehong salita na nag-create ng universe, "Let there be light," ay ang salitang magdudulot ng instant death sa lahat ng mga rebels sa Armageddon. Isang stop lang ni Jesus ay lahat ng nuclear missiles ay babagsak sa lupa. Isang die lang ay lahat ng soldiers ay mamatay nang hindi natamaan ng anumang weapon. Isang enough lang ay lahat ng fighter jets ay magiging scrap metal sa hangin. Ganyan ka-powerful ang voice ng Diyos. Walang technology na makakasabay sa kanya. Pero ang pinaka nakakatakot na consequences ay hindi para sa mga ordinary soldiers, para sa mga leaders ng rebellion. Ang beast at ang false prophet ay buhay pa ring ihahagis sa lake of fire. Hindi sila mamamatay muna tapos pupunta sa hell. Diretso silang ihahagis sa eternal punishment habang buhay pa sila. Ang kanilang physical bodies ay magiging eternal, hindi para sa blessings kundi para sa eternal suffering. At sa sandaling tapos na ang battle, ang Satan mismo ay magiging powerless. Isang angel lang ang maglalagay sa kanya ng chains at ipukulong siya sa abyss ng 1,000 taon. Ang pinakamalakas na kalaban ng Diyos ay matatalo ng isang angel lang. Paano pa kaya ang mga tao na makipaglaban sa Diyos mismo? Ang result ay predictable na: zero chance of winning, guaranteed defeat, eternal consequences. Pagkatapos ng battle, ang pinakamamahal na moment sa kasaysayan ng mundo ay magaganap, ang reunion ni Jesus sa kanyang people, ang mga Hudyo na naghintay sa kanya ng mahigit 2,000 taon. Pero hindi ito magiging simple na happy reunion. Ang Zechariah 12:10 ay nagsasabi na, "Titingin sila sa akin na kanilang tinusok at magsisitangis sila para sa kanya tulad ng pagtangis sa panganay na anak." Imaginein mo ang scene na ito. Ang mga Hudyong nakaligtas sa Great Tribulation, ang mga naging witnesses ni Jesus during sa kanyang first coming na naging zombies na ngayon, ang mga saints na nabuhay ulit, at ang mga Gentile believers na nakaligtas. Lahat sila ay magkikita sa Jerusalem para sa pinakadakilang celebration sa kasaysayan ng mundo. Pero hindi lang celebration ito.
Ito ang start ng literal kingdom ni Jesus Christ sa earth. Hindi spiritual kingdom lang na nasa loob ng mga puso. Ito ay political kingdom na may capital sa Jerusalem, may government officials, may laws, may international relations. Si Jesus ay magiging literal na king ng Israel at ng buong mundo. Ang mga bansang nakaligtas sa Armageddon, mga bansa na hindi nakipaglaban kay Jesus, ay magiging vassals ng Jerusalem. Ang mga leaders nila ay pupunta annually sa Jerusalem para mag-celebrate ng Feast of Tabernacles. Ang mga bansang hindi pupunta ay hindi magkakaroon ng ulan, literal na natural consequences sa kanilang disobedience. At ang pinakanakakamanghang part, ang mga apostles ni Jesus ay magiging judges sa 12 tribes ng Israel. Ang mga martyrs ay magiging rulers sa mga bansa. Ang mga faithful believers ay magiging governors sa mga cities. Ang pinaka-persecuted na mga tao sa earth ay magiging ang pinaka-powerful na mga tao sa millennial kingdom. Ang irony ng justice ng Diyos ay perfect. Ang transformation ng mundo sa ilalim ng direct rule ni Jesus ay hindi gradual, instant at complete. Ang Isaiah 2004 ay nagsasabi na, babagin nila ang kanilang mga tabak at gagawing mga araro, ang kanilang mga sibat ay gagawing mga karit. Hindi na magtataas ng tabak ang bansa laban sa bansa, ni matututo pa sila ng digmaan. Walang magiging military sa buong mundo. Walang magiging war. Walang magiging terrorism. Walang magiging crime. Bakit? Hindi dahil perfect na ang mga tao, kundi dahil si Jesus ay physically present at may absolute authority. Kahit sa isip mo lang ay magplan ng masama, alam na niya agad at mapapanagot ka kaagad. Ang ekonomiya ng mundo ay magiging completely different din. Walang magiging poverty dahil ang justice system ay perfect. Walang magiging corruption dahil si Jesus mismo ang nagmamaging government. Ang Isaiah 65:21-22 ay nagsasabi na magtatatag sila ng mga bahay at titira doon. Magtatanim sila ng mga ubas at kakanin ang bunga nito. Hindi sila magtatatag at iba ang titira. Hindi sila magtatanim at iba ang kakain. Pero ang pinakanakakamanghang change ay sa environment mismo. Ang mga wild animals ay magiging tame. Ang leon ay makakakain na ng damo tulad ng baka. Ang mga ahas ay hindi na magiging poisonous. Ang mga bata ay makakapaglaro kasama ang mga bear at walang mangyayaring masama. Ang buong creation ay babalik sa original condition niya bago pa ang fall. At ang lifespan ng mga tao ay magiging katulad ng mga tao sa Old Testament, hundreds of years. Ang Isaiah 65:20 ay nagsasabi na hindi na magiging sanggol doon ang isang araw o matanda na hindi nakatupad ang kanyang mga araw, sapagkat ang bata ay mamamatay na 100 taong gulang at ang makasalanan na 100 taong gulang ay susumpain. Ang death ay magiging rare event, hindi daily occurrence. Pero ngayon, habang naghihintay pa tayo sa ikalawang pagdating na ito, ano ang dapat nating gawin? Ang Jesus mismo ay nagturo sa atin kung paano maghintay.
Sa Matthew 25, kwento niya tungkol sa 10 dalaga. Lima ay wise, lima ay foolish. Ang difference? Ang mga wise ay nag-prepare, ang mga foolish ay nag-assume na may oras pa. Ang mga signs na sinabi ni Jesus na mangyayari bago ang kanyang pagbalik ay nangyayari na ngayon. Ang Matthew 24:14 ay nagsasabi na, ang ebanghelyong ito ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang saksi sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang katapusan. Ngayon lang sa history possible na mapangaral ang gospel sa lahat ng bansa ng sabay-sabay through internet. Ang Luke 21:28 ay nagsasabi, kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, tumayo kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo, sapagkat malapit na ang inyong katubusan. Hindi dapat tayo matakot sa mga nangyayari sa mundo ngayon. Dapat tayong mag-rejoice dahil ibig sabihin malapit na si Jesus. Ang question, hindi na if babalik si Jesus. Ang question ay when at ready ka na ba? Ang Revelation 22:12 ay nagsasabi, tingnan ninyo, mabilis akong dumarating, at kasama ko ang aking gantimpala upang bigyan ko ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. At ang pinakaimportanteng tanong, saan mo gustong makita si Jesus bilang Savior o bilang Judge? Sa mga believers, si Jesus ay babalik bilang bridegroom para sa wedding feast. Sa mga non-believers, si Jesus ay babalik bilang conqueror para sa judgment. Same na person, same na power, pero different na relationship depende sa decision mo ngayon. Hindi mo pwedeng maging neutral. Either kasama mo siya o kalaban mo siya. Ang ikalawang pagdating ni Jesus Christ ay hindi opinion, hindi possibility, hindi religious fantasy. Ito ay guaranteed historical event na mangyayari. Ang same na accuracy ng mga prophecies tungkol sa first coming niya, 300 plus prophecies na lahat ay exactly natupad, ay ang same na accuracy ng mga prophecies tungkol sa second coming niya. Ang pinagkaiba lang, sa first coming, siya ay dumating bilang suffering servant para mag-die sa cross para sa mga kasalanan natin. Sa second coming, siya ay babalik bilang conquering king para mag-establish ng kanyang eternal kingdom. Ang first time, siya ay came in humility. Ang second time, siya ay babalik in glory. Ang lahat ng mga world leaders na nag-oppose sa Israel ngayon, lahat ng mga countries na gumagawa ng anti-Christian laws, lahat ng mga tao na nagpe-persecute sa mga believers, lahat sila ay makikita ang day na ito. At sa day na ito, walang magiging debate pa kung totoo ba si Jesus o hindi. Walang magiging argument pa kung may Diyos ba o wala. Ang katotohanan ay magiging undeniable, pero hanggat hindi pa nangyayari ang day na ito, may time pa para sa repentance. May time pa para sa salvation. May time pa para makipagtayo ng relationship kay Jesus bilang Savior bago mo siya makita bilang Judge. Ang Romans 10:9 ay nagsasabi, kapag inamin mo ng inyong bibig na si Jesus ay Panginoon at sampalatayanan mo sa inyong puso na binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka. Hindi mo kailangang maghintay pa. Hindi mo kailangang maging perfect muna. Hindi mo kailangang mag-undergo ng religious training. Ngayon pa lang, dito pa lang kung nasaan ka, pwede mo nang tanggapin si Jesus Christ bilang personal Savior mo. At kapag ginawa mo ito, ang ikalawang pagdating niya ay hindi na magiging day of judgment para sa iyo, magiging day of victory. Ang pinakadakilang desisyon na pwede mong gawin ngayon ay ang desisyon na magiging determinant kung paano mo makikita si Jesus kapag bumalik siya. King of Kings siya para sa lahat, pero Savior lang siya para sa mga naniniwala. Ano ang choice mo?